Tingnan nyo guys ang aming kamatis. Ang dami niyang bunga. Ilang beses na siyang na-harvest. Ayan. Ayan guys. Hitik sa bunga. Ayan o. May saluyot pa. Ito masarap sa probinsya. Sarap magtanim. Hindi mo na kailangan bumili ng gulay sa palengke. Meron pa dito mga kamatis. Ayan guys, tingnan nyo naman ang daming bunga. Ayan pa. Ito malapit na ito, mahihinog na. Tsaka, ito pa. Yan. Daming bunga. Tanim ito ng ate ko. Kaya hindi talaga kami bumibili ng gulay-gulay. Daming saluyot. Diyan lang sa tabi-tabi. Mabilis siyang mabuhay ang saluyot.